Yo! Ayan, no, good morning, good morning po sa inyong lahat mga busing, no. <laughs> Yan, second vlog tayo, no. Tuloy natin yung kwento, no. Okay, so good morning sa inyong lahat. Shout out, shout out, Apo Mayang, no, Sislay, Classmate Ads, Ma'am Feli, Nanay Paz, Ma'am Nati, Remigio, ayan, Isabela TV, Isabella's TV, ayan. Shout out Ma'am Shena, ayan, shout out po Ma'am Honey Pie, shout out, shout out po sa inyong lahat, no. Ronald Farm Boy, shout out. Busing Lisa Laurenti, ayan. Shout out Busing Don Outdoors pare, good morning, no. Ayan, welcome to my Ayan, namatay na naman. <laughs> Ayan, no, welcome to my second vlog po sa inyong lahat mga busing, no. So ayan po, no, magpapatuloy tayo. Nung kwan po, no, kanina nasabi ko sa first vlog ko, no, na binigay sa akin ni Sis Laito, no. Ani kwan pala ni Sis Shellfish Bella, ayan. Kaso ngayon medyo busy na siya sa trabaho niya kaya hindi na siya masyadong nakapag-upload, no, at nakamonitor sa YouTube, no. Naging busy po sila ngayon sa trabaho nila doon sa... Ay nako, namatay. So nung nakita niya yung video ko po, no, ni si Shellfish, nakita niya yung video ko na sobrang magalaw, no. Sabi ko, so, no, dito tayo mag-continue mga busing, no, kainis tong kwan na to ah. So ayan po, no, hindi ko lang gagalawin para hindi masyadong magalaw, sandali po ah. Ayan. Habang nagpapainit ako po, no, magkikwentuhan na lang tayo dito. <laughs> Yon nga po, no, nakita ni si Shellfish Bella na sobrang magalaw yung motovlogging ko. Nasasayangan siya sa mga view na nakikita niya, no. Lalo pa noon nung ginamit ko papunta kung ano ba yan, sa San Rafael, no, na cellphone yung gamit ko. Cellphone pala noon yung gamit ko eh. Tapos eh mahina pa yung stabilizer kaya sobrang magalaw. Pero nagandaan siya ng mga view, no. Sabi niya, bakit ang galaw ng kuan mo? Sabi ko, kuan lang po gamit ko, cellphone, no. Sabi, kaya inisponsoran niya ako ng GoPro. Ayun, napaganda na yung kuan ko. Napaganda na yung mga video ko. Kaya nung dumating sa akin yung GoPro, nagkuan ako, nag-research ako, no, kung paano gamitin kasi first time ko eh. Eh halos lahat ng nakikita ko eh, siyempre good resolution yung gusto kong ibigay sa inyo, no. Kaya doon din ako nag-focus. Pero hindi ko naisip, hindi talaga nakaisip kasi wala akong idea sa GoPro, no. Na yon pala ang GoPro, yung issue niya talaga overheating, no. Overheating talaga.
Yun yung naging problema ng GoPro sa overheat na yun. Eh, nung una okay, napakaganda ng mga kan ko, unang gamit ko ng GoPro, no? Kasi high resolution, naka high resolution, no? Naka cinematic pa yun, no? Cinematic, naka 4K. Hayop na yun. Grabe pala magpainit yun ng kan, ng ano ba yan, ng kamera, no? Kaya't yung ginamit ko, pagkahuli nag-research ako, mostly overheating yung lahat ng mga na-research ko, overheating talaga yung naging problema ng mga GoPro, ganun din sa kanila. Dapat lang pala sa mga ganyan, mga mahabang ang videohan, no, ng mga motovlogging, mga ganun, mga nasa mga gagandang lugar na ito, no, na pag mahabaan yung pagkuha ng video, dapat pala naka low resolution lang, no? <clears throat> Naka 1080, 1080p, ganon, no? Naka 30 FPS, ayun, para hindi masyadong, or 60 FPS, ayan, basta naka 1080p lang, no? Para hindi masyadong uminit. <clears throat> Kasi yung mga cinematic, high resolution, mga cinematic 4K, mga ganon, grabe magpainit, tapos napakabilis ng battery maubos. Yan. So simula noon, <clears throat> doon na nagloko yung GoPro, no? Doon na to nagloko. Ganito po yan yung dyan pala sa kanya. Ipakita ko na lang, no, ito po yung pagloko-loko niya, oh. Ayan, oh, namamatay-matay, oh. Ayan. Oh. Ganyan yung bisyo niya. Ayan. Oh, diba? Ayan. Papakita ko na lang dyan, no? I-kuhan ko na lang sa screen. Ganyan magloko-loko, kainis. Yung hindi ka makagawa ng mahabang kan, no? Ng mahabang video. Eh, pero nagumanda, bumalik sa kondisyon ito ng mga nakaraan, ng mga video ko diyan, bumalik sa magandang kondisyon, no? Kahit na mahaba yung <clears throat> travel ko, hindi nagluloko, no? Ngayon naman bumalik na naman. Makikita nyo din yan sa mga old video ko ng pagloko-loko ng GoPro, no? Makikita nyo yan, maya-maya namamatay yung kan ko, maya-maya namamatay yung video, ganun. Nakakainis, sobrang nakakainis pag ganun, grabe. Nasisira yung mood ko. Yung ano ba yan, yung kuan mo, yung nasa kuan ka na, nasa Hype, ano ba yan, yung maganda yung pakiramdam mo tapos biglang mamamatay-matay yung <laughs> ganon. Sobrang nakakainis talaga po. Hayop na to. Grabe. Pero napakaganda ng kuha ng mga GoPro. Basta maingat ka lang talaga. Kaya tuwing may mga kaibigan akong nakabili ng GoPro, kagaya ng pamangkin ko, no, na nakabili ng Hero 9. Sabi ko, <clears throat> huwag mong habulin ng high resolution. Kasi wala rin naman palang, wala rin naman pagkaiba sa paglumabas na, no, sa cellphone. Halos para-pareho lang naman yung labas eh. Halos pare-pareho lang naman yung labas sa 1080p kaysa sa cinematic, no? Ganun lang din naman. Tapos eh, yun lang talaga yung naging mali ko eh. Doon ako nag-focus sa high resolution. Eh, gusto ko talaga maibigay sa inyo, no, na ang napakagandang kung kuan sana sa isip ko lang yun, no. Yun pala, halos parehos lang naman pala yung labas ng 1080 sa cinematic na 4K at saka sa 1080p. Kita mo naman halos walang pinagkaiba yung video ko noon at sa ngayon ng una kong gamit ng mga GoPro. Although may kunting liwanag, kunting smoothness ng kwan talaga sa 4K at kwan. Pero kunting-kunti ang diferensya, no? Kunting-kunti lang talaga ang diferensya. Halos eh, ilang porsyento lang yung diferensya. O hindi sa yung habol ko ng habol sa mataas na resolusyon, eh doon pa ako nabalda, doon pa nabalda yung GoPro ko. Hindi na ito nagpa-function tong kanya eh. <clears throat> Hindi na ito nagpa-function tong power button niya na to. Oh, ayan oh, hindi pa napapindot, nagkuha na oh. Ayan oh. Ayan. Nagbalik na naman yung pagloko-loko niya eh. Goodness. Sayang lang yung lakad mo pag ganito. Nawawala ka sa mood pag ganito. Hindi na to nagpa-function tong kanyang ito, ang power button. Ang kanya yung record button. Pag makabili ako, <clears throat> no, pag makabili ako, ay ito kasi kung dito lang sana binili ito, no? Kaso gusto ni Sis Lai dati, ani Sis Shilpis dati, mula sa kanya doon bibilhin, no? Para imported kasi oh, ganun talaga yung GoPro, no? Imported man galing, para rehos lang naman yan, isang factory lang naman, no? Pero yung gusto ni Sis Shilpis doon sa kanya manggagaling siya yung bibili, no? At saka kuan din yun eh, nang mamonetize na din siya, no, dahil isa ako sa tumutulong sa kanya. <clears throat> Nang mamonetize siya, <clears throat> sabi niya, dahil yun yung mga labas ng mga video mo, sponsora na lang kita ng paano ng GoPro. Yan.
Kaya kung dito sana ito nabili, no? Wala kasi akong idea. Kung may idea lang talaga ako, sasabihin ko na lang sa kanya na dito na lang ako bibili, no? Compare doon sa kanya. Kasi pag dito, pag ganitong nagloko, may warranty, no? May warranty pa sana. Mabalik ko pa sana kung may resibo. Yan. Kaso ito wala, no? Kasi pinadala lang via FedEx, no? Kung dito sana binili yon, na kuan ko sana, na mabalik pa sana ito, kaso wala, kaya tiyagaan na lang, pag-ipunan na lang muna natin yung pan, yung mga 16K makakabili na ako yan. Okay. Pag-ipunan ko na lang yan. Kaya sayang yung mga labas ko eh. Pag masira na talaga to, wala na akong magagawa. Wala rin nag-aayos dito sa amin, no, sa Iloilo. Naghanap na ako. Manila lang talaga, no? Sa Luzon lang talaga yung may nag-aayos ng GoPro. Dito sa Visayas wala. Walang nag-kuan pa sa kuan lang talaga sa Luzon, no? Si may Hiromoto, isa nang gumagawa doon eh. Yun lang. Halos lahat ng sa GoPro Philippines na page, halos lahat niririto kay Hiromoto. Eh, wala tayong magagawa. Tapos nag-usap kami ni Hiromoto, pinapara kuan niya sa akin na maghanda ka lang ng kuan, maghanda ka lang ng ano ba yan? Dali, maghanda ka lang ng mga 4 to 6K. Yan, yung pinapanda niya sa akin eh. <laughs> Sabi ko, kung yan na lang din naman, edi kuan na lang ako, no, pag-ipunan ko na lang, bibili na lang ako ng bago. Wala tayong magawa eh. Tapos pag nakabili ako ng bago, edi may resibo just in case na masira, eh pwede pa mabalik. Kaysa sa ipaayos ko ito, tapos eh, hindi na sure na mabalik sa 100% kondisyon yung GoPro, no? Eh, pag nasira ulit, edi ganun din naman. Kaya kuan na lang ako, pag-ipunan ko na lang, bibili na lang ng bago. Tapos ito, pwede pa ito mapang kuan, mapang backup, no? Pang backup ko, pwede pa ito. Pag kuan, makapagpahinga lang to, okay din naman, babalik din naman to ulit sa kondisyon niyang medyo <laughs> hindi okay pa rin eh. <laughs> Ano na naman gagawin dito? Wala akong magawa. Yan. So ganito po yung kapaligiran natin, no. Yan, sa cellphone natin kukunan. Kasi sa GoPro maliit, no. Yan, against the light, against the earth. <laughs> Tapos dito, yan. Diyan na yung inakyat natin na cross sa taas. Yan. Napakataas dito.
Tapos dito yung shrine ni Mama Mary sa taas. Yan. Tapos dito tayo dumaan sa gitna ng dalawang bundok na yan, oh. <laughs> Oh, di ba? Yan, oh. Pupunta na po tayo sa palengke, no? Pinagpawisan ako. Pupunta na tayo sa palengke at kukuha ba, maghanap lang ako ng dilis, no, na priska at saka yung hipon na maliliit. Tapos mamaya pag uwi, dadaan na lang tayo ng baboy dyan at saka isda. Okay? So kita-kits sa palengke mga busing, ah. Doon ko na lang i-on siguro yung kwan, yung GoPro. Subukan ko lang ulit, no. Pinagpahinga, nakapagpahinga din naman. Okay, so kita-kits ulit mga busing, ah. Hanap tayo ng parkingan. Yan. Yan, dito na tayo mga busing. Namamatay-matay pa rin, no? Pero sige lang, okay lang. Dali lang. <clears throat> Sana meron lang. Ay. Dilis na dried. Yan, meron. Oh.
Ginhumada ko ni.
No, masarap oh.
50. Talaran.
Sige, isa lang. <laughs> Yan oh.
Pamunit.
Yan, masarap ang kurta.
Imperial nga sa Pride and Imperial nga pira pa dya kay
Ang dami oh.
Computer anda nga
200. Tunga labi.
tapos iingot na Joel, hindi ka magbaton.
Yan, tunga. Sarap.
Reklamo pag ito nung nagpailuanay po sa tada rin yun hindi ah. Loy, bangus noy, aloy. Pailuanay nga tana ya bilaw si pa pala pira ro tuig.
Ah, diba? May kalahating kilo, masarap yung paksiwan. Masarap din yan, kilaw. Tagpirarang gurayan mo. Oh, diba? 50. Ayan. Dilis. Okay. Yes, thank you. Oh, diba? Meron na. Ay, ito pala, oh. Maliliit oh. <laughs> Dami pala dito eh. Yan, oh, diba? Nabili ko na yung gusto ko. Pang torta po yun. Na, bilisan na po. Tapos, doon na lang tayo bibili ng pan. May itlog, oh. Doon na lang ako bibili ng itlog. At saka isda sa suki natin. Yan. Oh, di ba? Hindi na tayo nakapag-ikot-ikot sa palengke. Nakabili na kagad ako. <laughs> Preskang preska yung kan, kita mo konti lang. <clears throat> Wala na yun, wala nang ano mo yan, dilis na preska. Yun na lang yung isa. Di ba? Tapos may hipon na din naman tayo. Okay na yun. <laughs> Bibidaan na lang tayo ng baboy. Yeah. So, kita-kits na lang sa kuan mga busing sa bibilhan ng baboy, okay? Yan, lapit na tayo sa bibilhan natin ng baboy. Tapos mga gulay na lang mamaya, may isda na din naman ako dyan na pang paksiw eh. Okay na yun. Tapos may pang torta na isda. Gulay na lang mamaya yung bibilhin ko. Para bukas si Alog may makain. No, may mapaalmusal ako kay Alog bukas.
Boss.
Good morning. <laughs> Yeah.
Boss.
Mayroon tayo liog, no?
Boss.
Diyan sa liog na porsyon, banda dyan, do. Namin na. Ay, pork chop maraan.
Talong pork chop. Lima.
Diyan sa liog na bala banda. Ah, sige.
Pila kilo?
Isa kilo lang tayo, pira kilo lad.
330.
Ah.
330. Well, dyan tula na.
Kaya lang. <laughs>
340.
Ah, dyan 350 ah.
Ah.
May pang pan pa tayo. Ay, nami arat na medyo kan. <laughs> Oh, di ba? Dami yung ulo ba? Gamay-gamay lang. Ay, pero lad kuan kaya ulo.
260.
260. Ay, mga mo na mga pira ka kilo dya. No, tatlo, no? Apat.
Apat.
2, 4, 6, 8. 2, 4, 6, 8. Mga kan. <laughs> 900 plus ah. Kasunod mara na. <laughs> Oh, namamatay. <laughs> Yes. Gulay na lang bibilhin na lang natin.
Basta atin.
Yes, thank you, thank you. Ayan oh, so doon na lang sa gulayan mga busing ah. Para kan. Nakakainis rin naman, mamamatay, matay lang din naman eh. Okay. Ayan, nakabili na ako dito ng itlog. <laughs> Ay, itlog pang torta. Yung ano ba yan? <clears throat> Yung dilis, bukas ko yan ito torta para sa almusal ni Alog. Yan, nagdaan tayo dito kay nanay. Tapos doon na lang tayo magkita-kita sa bahay. <laughs> Salamat. So, walang mga dilis dito ngayon sa amin eh. <clears throat> Kita mo isang kuan na lang, isang lagayan na lang yung naabutan kong dilis. Good morning. Banana again. <laughs> Hoy, tagpira dyan okra mo na eh.
Ano? Puno?
Anong pulo doon?
O, di pili hindi kung gusto mo.
Kaya nagligad, tatlo pulo lang eh. <laughs> Love kilo karanay.
Di pansin yan.
Gani.
O, di hindi mo pili.
Okay. Ano? Ha? Anong pulo na? Basta bago ah. Para riyos na ang ngondran. 2, 4, 5, 6.
O, buti na ay.
Ah, love ka tong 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 karanay kapiraran. 2, 4, 6.
68.
Ah.
68.
Ah, sige. 68. Tagdaya, 20, 80, 88.
88.
Ano pa? Yan lang muna. <laughs> 88. Ang kuan lang tayo, ang katumbal mo, sobra.
Oh, labo.
Oo, ano ra? Ba, simbuga.
Kahang ka.
Ah, o sige, kahang ah. Ano, Alas Ilonggo, shout out, bahay mo. <laughs> Ah, may saging na ako, may kwanta. Kangkong.
22?
Ah.
22 nga katuba.
Oo, ah. Hindi, 12, pira ma, 88 daya.
Oo.
Te.
68 plus 20.
Ay, 60, oh.
88.
88, 89, 90, 12 nga kuan eh.
2, 1, 2, 3.
Perde timo karon.
1, 3, 4.
Ah, di ba? Doon na lang sa bahay mga busing ah. Papakain na rin ako kay nanay.
So, sabad mo kaya amo nga mga alaga nga dyan, ha?
<laughs>
Sakto lang din ay.
Oo. Eh.
Hindi 100 mo, hindi mo ba?
Ay, may kuan ko. Ano to, nay?
Ang 100 mo din mo ginawa.
Ginduhol ko kanimo kag.
Ay, sige.
Kuan na dayon na ya, badang kuan mo lang oh. Pulo nga rang latoy ah. Oo. Eh kung duro man niya latoy nga ginabakal ko nagasurubra man lang.
Mga karaya lang.
Tagpira tayo na yo. 30 doon na. Pulo nga suwa ah. No, para nga kan. <laughs> Yan.
6, 7.
Ayos.
Ayun.
Thank you. May kati sa plastic na yung mga kaan basi mawasag na karon. Hindi ra maigo sa screen bag ko abi may saging na da. Ayos. Thank you, Nay.
Thank you.
Eh, tara na. Uwi na tayo. Doon na lang sa bahay mga busing ah. Hindi narinig ng GoPro ko yung pag-ipan ko. Okay. Sandali lang po mga boss. Ayan. Tara na. Yung mga model yung patay ah. <coughs> Yan, lapit na tayo sa bahay mga busing. Ayan. Bayan ng Pototan. Nakapasyal tayo ng bayan ng Barotac. Nandiyan na si Bob. Eh paglabas ko kanina wala pa eh. Yung mga aso ko.
Sunod! Sunod! <laughs> Sunod! Uli, uli! Lukong aso to dito sa kalsada, tumatambay. Yan po mga busing, hanggang dito na lang po tayo, no? At maraming maraming salamat po. Ito, papalinis ko to bukas hanggang doon sa likod. Magluluto muna ako. Okay, hanggang dito na lang po. Maraming salamat at I love you all and I love you all. Bye bye, bye bye. I love you all. Magluto muna ako. GoPro, stop recording.